Yo mga Lodi, magandang hapon. Kasama natin si Master Kungo.
Gamit si Kadyo.
Ah, manisikad.
Oh.
Kaya maninikad tayo. Si Shell mga Lodi. On the way tayo sa papuntang dagat yan. Yo! Kapit! Kapit, kapit si Master Kungo. Road trip, road trip. Mangunguha kami ng pang-ulam, panghapunan. Sikat. Eh, oo. Ay, ah. Malalaki.
Ah, ano lang sa isa yan.
Yun. Lakad muna kami ni Master Kungo.
Hindi makapasok ang service.
Yan. Maninikad kami. Himumugto. Pugita. Yun, papasok na tayo. Yan mga Lodi, patungo na tayo sa spot. Oh, spot daw eh. Sa sikaran. <laughs> Yan. Uh, nasa gubatan tayo. Susuungin natin para sa uh, panghapunan, ulam. Yan. Okay.
Yan na. Malapit na tayo sa Sikaran. Saan ba tayo dadaan? Hop, dito. Dito. Okay. Putik, ayoko dyan. Putik doon. Dito tayo sa kan. Hop, Rico, Rico. Buhay probinsya tayo mga lodi. Yan. Sikad. Yan, hindi pa masyadong kate mga lodi. Hindi pa masyadong hibas. Pero maya maya ito eh, hihibas na. Yan. Dito marami na rin sikad dito mga lodi. Sa tabi pa lang. Yun, oh. Ito, dalawa agad lodi, oh. Dalawa. Yan, oh. Dalawa. Medyo hinihingal tayo sa paglalakad. Wala na tayong <laughs> exercise. Okay. Dito pa lang makakarami na tayo, oh. Yun, dito pa. Ooh. Yes, mga lodi. Lalo na mamaya pag laki ng hibas. Yun, oh. Yan, oh. Lalaki. Oh. Ano naman. Luya lang katapat nito mga lodi. Oh. Hmm. Yan. Dito pa lang tayo sa tabi. Nakakarami na tayo. Hmm. Yan, oh. Oh.
Yan, ulam na ulam na ito mga lodi. So yan mga lodi, konting saglit lang. Ayan oh. Marami na agad tayo napanguha. Yan. Kaya natin itong punuin. Ayan. Ayan oh mga lodi oh. Yan. Ito. Yun oh. Ito pa, malalaki oh. Yan oh. Hmm. Kumpul-kumpul. Yun. Parang namimitas ka lang ng sikad pa rin. Sikad ang ating pinapanguha eh. Oh. Oh, yan. Sa isang umpukan. Yan agad natin nakuha. Oh. Yun. Okay. Pupunuin natin ito mga lodi. Yung plastic na yan. Yan mga lodi. Doon tayo pupunta sa banda roon. Uy, nakakarami na. Okay, ito naman tayo pupunta doon. Okay. Ayan. Oh, may nakita tayo. Lilimutin natin siyempre yan. Ah, okay. Ang nakadapo sa dahon ng hmm? Okay, oh, mga idol. Manguha muna tayo. Pupunuin muna natin ito. Okay. So yan mga lodi. Layo na rin ang nararating natin doon sa tabi. Yun. Okay. Medyo marami siya kaya lang medyo maliliit. Oh, medyo marami na rin natin panguha. May nakita pa tayong isa. Ayan. Marami siya. Kaya lang medyo maliliit. Pero napakasarap nito mga lodi. Lalo na yung sabaw nito. Ah, the best. Yun. Nakakarami na tayo mga lodi. Yan. Oh, may nakita tayo. Ooh, nice. Dalawa. Ito. One, two. Nice. Wala pa tayong videographer eh, kaya tayo medyo nahihirapan mag-vlog mga lodi. <laughs> Pero okay lang. Tiyaga-tiyaga lang. Okay, yan.
Mapupuno natin ito mga lodi. Yan oh. Marami tayong sikat na mapapanguha oh. Yan. Nangangain ba kayo nito mga lodi? Napakasarap nito. At napakatipid. Okay. Patuloy muna tayo mangunguha muli. Okay mga lodi. So yan mga lodi. <clears throat> Uy, nakarami na rin tayo mga lodi. Oh. Isang laman na yan. Medyo madilim na rin. Okay, time check tayo. five forty na ng hapon. Yan. At yan nga pala ang ating kasama, si Master Kungo. Yan. Okay. Naninikad din yan mga lodi. Yan. Yapak na tayo at nalubog na ating paa. Yan oh, meron pa tayong mga kuha. Yan. Nakadapo. Ay, masakit nga sa likod yan. Para tayo nagtatanim yan eh. Nakayuko. So yan mga lodi. Yun. Nadagdagan pa nga ang ating panguha. Yan si Master Kungo.
Kami ay wala nang wala nang mabiling pang-ulam. Kami kami naghahanap ng ano, sikad.
Yan. Wala na kaming pambili ng ulam.
Ito yung pagkain na mahirap dito sa dagat.
Pagkain probinsya mga lodi. Yan.
Sikad. Gusto mo, gusto mo mabuhay, may
Diskarte. Diskarte at, diskarte at sipag. Ano Master Kungo?
Oo, ganun yung.
Yun. Anong ganun yun? <laughs> Okay, going home mga lodi. Let's go, let's go, let's go! <laughs> Yeah. May pang-ulam na kami. Yan, okay. Doon tayo pupunta, patungo. Alas sais na rin ng hapon mga lodi. Kaya tayo <clears throat> na rin. Uuwi na rin.
Kaya namatay ang damo dito.
Huh.
Hirap kumita ng pagkain.
Yan, may panggata pa tayo. Oh. Buko. Nyog. <laughs> Aray ko. Ayan. Yun.
Tanan, tanan. Tanan, tanan. Pauwi na nga kami ni Master Kungo. Yun. Napagod tayo. At uh, wala tayo exercise.
Exercise lang, puro sa baso.
<laughs> At ito na nga mga idol. Andito na tayo sa bahay. Yan. Maglilinis naman tayo ng ating pinanguha.
Ano ba?
Ayan. Be, oh, tingnan mo. Yung mga panguha. Your favorite.
Nagalaw?
Ah. Happy si Chef Bebe Han. Dahil paborito niya yan, mga Lodi. Hmm? Marami rin mga Lodi, ah. <laughs> So, ilang hugas yan mga Lodi. And then, then, igaganyan niya. So, ganito nga. Para maalis yung pinaka lumot niya. Ayan. Ganyan. Yung mga buha-buhangin niya. Tatanggalin natin. Okay. Yan mga Lodi. Kung mapapansin nyo, malinaw na yung tubig niya. Ibig sabihin, malinis na siya. Halos twenty minutes nating hinugasan yan. Yan. Malinaw na malinaw na. Ibig sabihin, pwede na siyang iluto. Yan. Okay. Yan mga idol. Niluluto na natin at nakapaligo na rin tayo. Yan. Yun. Luya lang. Katapat niyan mga Lodi. Okay na yan. Ayun. Kuluan lang natin yan. Ayos na ang hapunan. Okay. At ito na nga mga Lodi. Ating pinaghirapan. Naka panguhanin kanina. Masarap na ulam panghapunan. Wow! So yan. Tara, kain tayo. Tikman na natin to.